Eto, mabuti naman at hindi ka umalis ng bahay. Eto yung sinasabi ko sa inyo, Mayor, na nagpakilalang pamangkin mo doon na pumapasok sa restaurant ko at kumakain ng hindi man lang nagbabayad, pati nga yung waitress ko, Mayor. Alam mo ba kung anong ginawa niya sa waitress ko, ha?
Mayor, di ko nga to kilala. Ang daming sinasabi.
Hoy, tumigil ka na ha. Ang dami mo ng kaso dito. Nung una, nagpakilala ka, anak ka ng congressman. Tapos ngayon, pamangkin kita.
Ah, sir, yung bayad niyo po. 130 po lahat.
130? Ito, babayar ako.
Ah, sir.
Sayang naman pera ko. Di masarap.
May utang ka pa nga kahapon, sir eh. Hindi ka pa nagbabayad, sabi mo utang lang.
Utang. Di mo ba ako kilala? Pamangkin ako ng mayor. Pagbabayarin mo ako, ha? Gusto mo masira yung pangalan ng restaurant mo?
Sir, kasi ang dami niyo na pong utang dito sa restaurant namin eh.
Alam mo, dami mo sinasabi. Ligpitin mo na lang to.
Saan yung tao? Anika? Anika?
Ay, ma'am.
Ay.
Hello, ma'am.
Ano, kumusta naman yung restaurant natin? Okay naman yung mga customer dito?
Ah, ito na nga po, ma'am eh. Yung pamangkin po kasi ng mayor, hindi nagbabayad eh. Tinatakot pa po kasi ako. Wala naman po akong magawa.
Ano? Abay, hindi naman pwede yan. Malulugi tayo, malulugi yung negosyo ko. Dapat lahat ng mga customer na pumapasok dito, kahit ma-politician man yung mga artista, dapat nagbabayad sila, no? Wala exemption dito. Tayo masisira, tayo malulugi niyan. Tsaka isa pa, pag bumalik ulit yun ha, sabihan mo ako. Ako mismo yung haharap sa kanya.
Sige po, ma'am.
Sige, ikaw na bahala dito ha.
Mag-aayos na rin po muna ako.
Kasi stress ako. Alam mo naman, bawal ako ma-stress, di ba? Kakagaling ko lang sa derma.
Ay, sorry, ma'am. Sige, pag dumating ulit yun, tawagin po agad kita.
Sige na. Mag-sleeping beauty muna ako saglit.
Kunin mo yung menu, dali.
Sir, di ka pa nga nagbabayad kahapon. Ang dami mo ng utang dito sa restaurant namin. Magagalit na yung boss ko.
Galit? Sa tingin mo, di ko kaya magbayad? Tinitignan mo ba ako parang di ko kaya magbayad, ha?
Baka nakakalimutan mo, pamangkin ako ng mayor. Alam mo, kuha mo na ang menu, bagal mo, gumalaw, nakakainis ka.
Eh, sir, magagalit talaga yung boss ko.
Kunin mo na. Stay mo, takot-takot.
Excuse me? Sandali nga. Ano nangyari dito, Anika? Sino yan?
Sir, ayan po yung sinasabi kong ano, pamangkin daw po ng mayor. Hindi naman nagbabayad po, sir.
Ako ha, umu-order lang ako, tas ito ayaw ako pagservisan.
So, ikaw pala yung sinasabi ng waitress ko na kumakain dito na hindi nagbabayad dahil pamangkin ka daw ng mayor. Yun ba yun?
Bakit? Di ka ba natatawa sa tito ko, ha?
Bakit ako matatakot, ha? Porkit mayor yung tito mo, matatakot na ako sa inyo. Wala akong pakialam kahit sinong Poncio Pilato pa yan. Basta ang gusto ko, pag kumain kayo dito sa restaurant ko, magbayad kayo.
Dami mong sinasabi. Pag ako ninis, tatawagin ko yung tito ko kasi hindi mo ba alam? Kayang-kaya niya to ipasara kung gusto ko.
Then break it on. Tawagan mo. Dahil hindi ako natatakot kahit tawagan mo pa ngayon yung tito mong sinasabi mong mayor. Ano ha? Sa tingin mo natatakot ako sa'yo? Alam mo, ikaw, kayo dumadami na kayo mandurugas dito sa mundo eh. Yung mga mapanglamang sa kapwa, mapang-abuso, mapanlinlang.
Tapos ka na ba?
Oo, ay, hindi ba pala? Eto tandaan mo, ako mismo ang pupunta sa opisina ng mayor para kausapin siya kung ano yung pinaggagawa mo dito. Ano? Tapos ka na ba?
Sayang nilang oras ko.
Halika, Anika. Ah, Mayor, mawalang galang na po ha. Pasensya na po sa disturbo. Pero may i-report po sana kami sa inyo eh. Eh, Mayor, meron po kasing isang customer na pumasok sa restaurant namin eh.
Oh, anong ginawa sa restaurant nyo?
Sabihin mo.
Ah, Mayor, hindi po kasi nagbabayad. Tapos puro utang po. Eh sabi, pamangkin daw po.
Bah, pamangkin?
Yun po yung sinasabi niya, Mayor. Ginagamit po yung pangalan ninyo. Kasi inaakala ng taong yun na matatakot ako ah. Tinatakot yung waiter sir ko.
Teka lang. Ano bang pangalan nun?
Mark po, Mayor. Mark. Mark, di ba?
Mark! Ah! Ay, yung marami ng atraso dito eh. Dati nagpakilala, anak daw ng congressman. Ngayon, pamangkin ko naman. Ba, yung pamangkin ko nasa US at nag-iisa lang yun.
Ay, so anong ibig sabihin nito? Sorry, Mayor, ha? So anong ibig sabihin nito, Mayor?
Mas mabuti pa, puntaan natin sa bahay nila. Para makausap nyo, makausap natin.
Alam niyo po ba yung bahay nun, Mayor?
Nareklamo na dati yan, kaya alam ko kung saan nakatira yan. Tara na.
Ngayon na, Mayor? Tara, tara, Mayor! <coughs> Oh, lalaking yun. Halika, Mayor, ha?
Eto, mabuti naman at hindi ka umalis ng bahay. Eto yung sinasabi ko sa inyo, Mayor, na nagpakilalang pamangkin mo doon na pumapasok sa restaurant ko at kumakain ng hindi man lang nagbabayad, pati nga yung waitress ko, Mayor. Alam mo ba kung anong ginawa niya sa waitress ko, ha?
Mayor, di ko nga to kilala. Ang daming sinasabi.
Hoy, tumigil ka na ha. Dahil mo ng kaso dito. Nung una, nagpakilala ka, anak ka ng congressman. Tapos ngayon, pamangkin kita.
Ano pinagsasabi mo? Di nga kita kilala. Ang dami mong sinasabi.
Huwag ka na magkaila. Kilalang kilala na kita.
Mayor, anong ginawa ko, ha? Anong pinagsasabi na ito?
Huwag ka na magkaila. Ang dami mo ng kaso dito. Nung una, nagpakilala ka, anak ka ng congressman. Tapos ngayon, pamangkin kita.
Ha? Sino sabi niyan? Ito ang dalawa? Sinisiraan lang ako niyan.
Bakit? Sa tingin mo ba tatlo kami? Malamang kami lang dalawa nagsabi. Alam mo ikaw? Ginagamit mo pang anak ka ng isang senador o congressman o kung sino ang Poncio Pilatong nasa politisyan para lang makalibre?
Alam mo, Mayor, ikaw ka lang to eh.
Tumigil ka na! Sinisira mo pangalan ko eh. Dapat lang, maturuan ka ng leksyon.
Mr. Mayor, halika dito.
Damputin mo na to.
Daputin.
Sa presinto ng paliwanag.
Sige na, sumama ka na. Sige na, baby boy.
Minsan mo!
Chief, dandahan lang ha. Baka masaktan si baby boy.
Hoy, anong baby boy? Gusto mo sumama ka sa kanila?
Ay, hindi, Mayor.
O tara na, sumunod na tayo sa presinto.
Sige, Mayor, mauna na po kayo. Sige lang yung bahay.
Basta't kasama ka, feel mo ang bawat eksenang totoo.